Ah, Chef Dudut, sinong mga celebrity ang gusto mong maging guest dito sa Lutong Bahay, sa bago mong show?
Ayan. Sa bagong show po ng Lutong Bahay, ang pinaka pinapangarap ko pong mai-guest, unang-una po si Miss Jessica Soho.
Mm. Ayun, bakit si Miss Jessica Soho?
Pero gusto ko kay Miss Jessica Soho po may twist.
Oh, bakit?
Gusto ko po kasi pag nasa haunted na lugar kami sa Gabi ng Lagim, gusto ko doon po kami magluluto.
Dahil Wow. <laughs>
Tapos kay ano naman po, yung next naman po, si Mister Richard Gomez po.
Hmm. Si Mister bakit naman po si Sir Richard?
Sobrang interesting po magluto ni Sir Richard Gomez.
Mm.
Unang-una, pag namimitas siya ng mga ingredients niya, pag available sa farm niya, nilalakad niya yung farm niya.
Mm. Oo.
Tapos, yung ganito kamahal na olive oil o yung ganito kalaki, pinang-deep fry ni Sir Richard Gomez, kaya di mo kaya.
Mm. Wow. <chuckles> 'Di ba yayamanin talaga.
Ma- yayamanin, talagang ang bigat.
<laughs> Kayang-kaya naman 'yan ng Team Payaman, 'di ba?
<laughs> Hindi po, ano lang talaga, yung tagti twenty-five na bote lang kami ng ano, mantika.
<laughs> Ngayon kay Jessica tsaka kay Richard, anong gusto mong iluto para sa kanila?
Kay Miss, kay Miss Jessica, hmm, kay Miss Jessica po siguro, dahil sobrang uh, parang si Miss Jessica po, eh, sa paghatid ng balita, eh, Pinoy na Pinoy.
Unahin natin kay Miss Jessica na nagluluto kayo sa Haunted House.
Talagang Filipino market talaga si Miss Jessica.
Mm.
Siguro paghahandaan ko siya ng uh, adobo.
Adobo, anong adobo?
Adobo sa gata. Adobo sa gata, oo.
Ayun, ang sarap nun, ah, nagutom ako bigla.
Oo. Tapos kay Sir Richard Gomez, dahil parang uh, yung Gomez parang medyo Spanish yan eh.
Kay Sir Richard naman? Oo, Spanish 'yan.
So, paghahandaan ko siya ng salpikaw, beef salpikaw.
Wow, oh, gusto ko rin 'yan.
Oo. Ay, sarap din.
<laughs> Ayan, tapos eto chef, ah, kaano kailan ba kayo nahilig magluto?
Ah, nahilig po ako magluto actually, uh, nung bata.
Mm.
Parang pag simula po nung nagkaisip ako, parang ang naalala ko na lang, eh, bigla na lang ako nagluluto, ganun. Kasi nakikita ko sa magulang ko.
Mm.
At syempre yung mga gantong show katulad ng Lutong Bahay, eh nakakapanood naman na ako ng ganto dati pa. So yun yung mas nagpalalim ng pagmamahal ko sa pagluluto at yung interest ko mas hinila niya.
Mm. Yeah.
And also, ngayon po, uh, actually, home cook pa lang po ako. And uh, I'm, I'm, I'm a student chef right now.
Hmm.
And hopefully matapos ko agad to kasi I can't wait to work in a kitchen, ganun. And so excited to share my knowledge sa others talaga.
'Yan, and last na lang po, bakit natin dapat abangan at panoorin ang Lutong Bahay?
Ayan, dapat yung abangan ang Lutong Bahay dahil uh, specially made to para sa mga taong mahilig manood ng T V at nasa bahay at magluto.
At magluto.
Siyempre, uh, talagang this show will make you feel at home. And uh, of, siyempre, nandito kasama natin yung mga mabibigat na artista na papakita nila sa inyo kung paano sila magluto ng uh, recipes of success nila.
Yeah.
At syempre, nasa loob mismo ng kusina nila. Yun lang. Yun lang. Doon pa lang, tapos na. <laughs>
<laughs> At makikita namin yung kakwelahan niyo dun, 'di ba?
Totoo po, totoo po. Sana po talaga ma-appreciate ninyo.
<laughs> Mm, na napanood namin sa online, mapanood natin yun sa T V.
Opo, opo.
Yeah, ayan. Thank you po Coach Dudut and congratulations sa new show.
Yan. Salamat po, salamat po, salamat po.
Thank
Thank you.